Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to, nagpunta kami ng aking pamilya sa Bournemouth Beach mga kapatid. Ito ang isa sa mga popular na beach dito sa United Kingdom, ang Bournemouth mga kapatid. So pagkatapos namin pumunta sa beach mga kapatid, ay nagutom ang aking pamilya at syempre, nagyaya ang aking pamilya sa isa sa mga pinakamasarap na Japanese restaurant dito mga kapatid. Alam ba ninyo mga kapatid na itong Japanese restaurant ay pagmamay-ari ng isa nating kababayang Pilipino? Ang pangalan po niya ay si Sir Andrew Avila mga kapatid. So ayan, habang naglalakad kami ng aking pamilya papunta sa restaurant ng ating kababayang Pilipino, ay may nakita kaming isa sa mga nagkakabayo rito mga kapatid. Ito nga pala yung restaurant ng ating kababayan mga kapatid, ang Kazoku Japanese Restaurant na matatagpuan sa Old Christchurch, Bournemouth mga kapatid. Pagpasok na pagpasok pa lang namin dito mga kapatid, talagang napakaganda ng ambience mga kapatid. Talagang very welcoming si Sir Andrew Avila. Siya po yung Filipino owner nitong Japanese restaurant mga kapatid. So kapag napunta kayo dito sa Bournemouth, huwag niyong kalimutang pumunta dito mga kapatid ha. Talagang sulit na sulit ang inyong bayad. Napakasarap na yung pagkain at talagang pasok sa budget ang kanilang mga tinitindang pagkain dito mga kapatid. Lalong-lalo na kung mahilig ka sa Japanese restaurant mga kapatid. So ayan, nakita pa natin si Rocket Engineer mga kapatid ha. Dumating siya dito kasi taga Bournemouth yan mga kapatid. At syempre yung pamilya ni J B Rubio at ni Buhay ni Jay dito sa U K ay nandito rin sa Kazoku mga kapatid. So ayan, makikita niyo, ang dami kumakain dito sa restaurant mga kapatid. Kailangan ninyo magpabook para kayo makakain dito mga kapatid. Pero syempre naman kasi mga kapatid eh, napakasarap ng mga pagkain dito na sinuserve nila. Makikita niyo naman yan mga kapatid oh. Grabe, grabe yung pagkain na yan, yung volcano sushi at syempre yung chicken ramen na paboritong paborito ng aking pamilya. At syempre ako, ito yung paborito ko eh, yung volcano, uh, sushi na nakikita ko lamang sa video mga kapatid ni Sir Andrew Avila. At syempre si Rocket Engineer din, ganun din, sushi din ang kinain na talagang nag-e-enjoy din siya mga kapatid dito sa restaurant na to ng Kazoku. Kumakain kami dito mga kapatid, ang dami-daming tao mga kapatid, na may yung iba nakapila pa sa labas para lang kumain dito, kaya kailangan ninyo magpabook mga kapatid. Ito nga pala si J B Rubio ng U K, yan ang kinakain niya, yung, uh, grilled duck mga kapatid, grilled duck ramen. At syempre yung aking anak, nako, sinusubukan niya matuto na mag-chopstick mga kapatid, pero nahihirapan yung aking anak na panganay na si Tayshan. At yung aking asawa naman si Bebang, syempre ini-enjoy niya rin yung kanyang beef teriyaki at si Sophia naman ang kanyang chicken noodles mga kapatid. Ito nga pala si Sir Andrew mga kapatid, kinikwento niya yung kanyang istorya sa pagsisimula ng negosyo dito sa U K. Nakaka-proud itong kababayan natin na si Sir Andrew Avila kasi nga despite ng mga pagsubok sa buhay ay nagawa niyang magtagumpay dito sa U K. So ayan, congratulations po sa inyo Sir Andrew, na sana ay more blessing pa sa inyo at maging successful pa ang inyong business mga kapatid, na talagang kailangan nating suportahan mga kapatid si Sir Andrew at kanyang restaurant na Kazoku. So kung mapupunta kayo dito sa Bournemouth Beach mga kapatid ha, huwag niyong kalimutan pumunta sa Kazoku Japanese Restaurant sa Old Christchurch dito sa Bournemouth. So ayun, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aming vlog ngayon. Maraming salamat po. God bless.